Yes, hello mga ka-idol. So dito na naman tayo mga ka-idol, no? Ganito ganito na naman tayo mga ka-idol. So mga ibang gamit mga ka-idol, no? Nililipat na ng ibang project mga ka-idol. Tuloy, tuloy pa rin tayo mga ka-idol, no? Sa sino man ang unang tumawag ay doon tayo pupunta mga ka-idol, no? Simple-simple lang mga ka-idol, no? Short lang tayo. Kasi napakainit dito sa taas mga ka-idol ay wala tayong aircon, no? Hindi na pinagana yung aircon.
Laban.
Yung sa aking pamangkin, no? Fatima.
Okay. Laban lang ha, laban. Angat mo lang konti.
Rumis malang, no?
Okay, tuloy.
So shout out sa inyo dyan mga ka-idol.
Zero uno. Zero uno. Okay. Tuloy. Tuloy. Opya. Area uno, area uno. Area uno. Uno, uno. Okay, tambay, tambay. Area uno pa, area uno pa. Uno pa. Okay, tambay. Tuloy. Zero uno tayo, laban. Okay. Okay, tuloy. Tuloy.
Dos lang. Zero dos, zero dos.
Bira dos, si singko ng bira mga ka-idol.
Tres. Okay, tambay na, zero tres.
Tambay ng bira tres. Napagaling mga ka-idol, no? Nag-iisang rigger na ganyan mga ka-idol. <laughs> Ay nako, Diyos ko. Kung iba operator dito, nako, ewan ko lang kung di ka pagmumurahin. Diyos mio. Tapos pag tinatanong ng iba mga ka-idol, no? Nag-training daw siya mga ka-idol. Sisinungaling pa. Halatang halata naman sa ginagawa niya mga ka-idol, no? <laughs> Inangayaw ko mga ka-idol, no? Yung napakasinungaling, no? Kasi siya din mapapahamak yan mga ka-idol. Kung mga ka-idol, no, ay sinasabihan ko na siya mga ka-idol na hindi siya pwede mag-rigger, no? Pupumilit pa rin mga ka-idol. Walang potensyal mga ka-idol. Hilig-hilig lang yan mga ka-idol, no? Kaso nga lang, hilig niyang mag, gustong-gusto niya mag-rigger. Yung rigger naman mga ka-idol ay ayaw sa kanya, no, mga ka-idol, no?
Okay, tambay na. Laglag singko.
Palaglag singko na naman. Bigla na naman magpapatambayan mga ka-idol.
Tres. Dos. Uno.
No, buti may uno na.
Uno, uno. Sige, sige.
Nahuli mga ka-idol ang kanyang galaw mga ka-idol.
Area uno. May uno, uno. Goy. Area uno.
Ah, wala na, hindi na nagpatigil. Yan ang kadelikado mga ka-idol, no? Magkaroon kayo ng rigger na ganyan. Akin mga ka-idol, pinagpipasensyahan ko na mga ka-idol, no? Kita pa naman talaga mga ka-idol, pero kung hindi nakita mga ka-idol ay hindi siya pwede mga ka-idol, no?
Sir, yung panel, sir. Yung panel. Ginawa na tayo. Zero two. Panel na, panel. Ha?
There are time and you make me cry. Bingo! Kagaling. Galing ng pulso ni tatlong unit ka Idol Vlog. Tumbok na tumbok ah. Kahit mahangin mga ka-idol, tira pa rin. Tum- tumbok na tumbok mga ka-idol. So hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol sa ating tinatampok, no? So mega mega love out sa buong mundo, sa lahat ng aking mga pamangkin dyan, solid supporters. So shout out sa inyo. So sana nasa mabuting kalagayan po kayo dyan, no? So hanggang dito na lang po. Bye bye!